So yan, good morning mga kamotmot. So for today's episode, exclusive from Kawasaki, Cavite. So ayun, rush na very rush to eh. So wag na tayo mag-intro na mahaba. So nandito tayo ngayon para sa new bike ng Kawasaki 2024, the Eliminator 450. So actually dalawa to ah. So hindi kayo mabibigyan ng full details itong bike. So mabibigay ko yung konting ano lang na research ko kasi biglaan naman to eh. So ito yan, the Eliminator 450 ng Kawasaki. So ano nga bang meron dito? So meron tong 450 cc, parallel twin, double overhead cam, 4-stroke 6 speed with 48 horsepower, sorry, 48 or 49 horsepower and 43 newtons of torque at 7,005 RPM and ayun, 48 or 49 horsepower at 10,000 RPM. So yan yon ang Engine size nito. So 450, 451 ano to be exact sa actual engine niya. So yun, ikutan ko lang mga kamotmot para makita nyo yung pagkakaiba. So this is the standard and this one is the SE. So ayun, makikita nyo, kita nyo na agad yung difference ng dalawa. Yan. So the SE sa akin, gusto ko yung SE. So matte black. So napakaganda Eliminator. So ang sabi ng friend ko rito, Terminator daw eh. Okay, and this one is the standard, so gray. So ano nga bang pagkakaiba ng dalawa, no? So unang-una, so eto, makita nyo yung standard. So na meron siyang standard na ano na shock, and this one is meron din standard siya, pero covered siya ng may protection siya. So ito, may rubber siya para protection dun sa mismong telescopic ng bike. And also meron tong USB. And this one. And meron siyang headlight rounded pero may cowling siya. Ayan, mapapansin nyo rin, nandito na sa side yung kanyang funnel or yung display panel na niya. So, ano din to, key entry din. So, ito yung sinasabi ko, USB. So, meron napaka-basic lang din. Sa standard lang yung ano, equip nito. So, meron siyang kill switch, electric start, hazard, high beam, passing light, horn, turning light. So, napaka-basic lang. So, meron din siyang equip na 2 conventional shock sa likod. Ayan. So, ito lang ang napansin ko rito ah. So, same lang silang ng ano ng equip ng standard and the ano and the SE, pero dito tayo mag-model sa SE. So SE, meron siyang tire diameter na 150 by 80 by 17. Ay, sorry, by 16. And ABS, Nissin 2 piston caliper, 220 disc diameter sa likod. Ayan. And also meron siyang sa harapan na shock na standard yun, covered lang. And meron siyang 320 disc diameter sa front, 2 piston single disc or single caliper Nissin brake. And meron siyang 130 by 70 by 18 size diameter ng front tire. So, ayan. So, yun, conventional. So, hindi siya naka underbelly exhaust, naka-standard siya. Then, so, ayan. So, ito, usong-uso na to kahit naked bike, meron na silang ginagawang naka-trellis frame. And also, ito, nagustuhan ko rito, meron na siyang factory na mismong cover na engine cover. So, SE and the standard same lang, meron sila.
So hindi na to. Kasi ngayon bumibili ka pa ng ibang brand, bumibili ka pa. Ito ngayon equipped na sila oh. So this one is a slipper clutch and assist. So maganda to. So ayan. So yung pagkakaiba ng standard and the SE is yung headlight, yung may cowling siyang extra or may fairing siya na extra. Then nasa side din, same lang. Ayan. So ayan. Ayan. So ayan, si syempre. So ano pa yun? So kita naman yung parallel twin. Hindi ko lang alam kung anong crankshaft nito, pero ilalagay ko yung full details dyan sa may video para sigurado sigurado. So ano nga ba yung price nito? Sa madaling salita, so this one is the standard is 260,000 pesos and the SE is 280,000 pesos. So actually yan, ang pinagpipilian nila ni sir, nila madam kung ano yung kukunin nila.
Magkano to?
So this one is 260, ay 360, and this one is 380,000 pesos. So this is the Eliminator 450 2024 by Kawasaki brand. So ayan, sa mga gustong makita or makapag-avail ng bike, so ilalagay ko yung number dyan ni Ma'am Erica and ni Ma'am Roxanne para sa full details ng bike. Okay, so ayan, sana may nakuha yung tips and idea sa bagong Kawasaki Big Bike. Ayan, kasi nahihirapan din sila kung anong gusto nilang kukunin <laughs> kasi para sa akin dito na ako kasi additional lang ng 20K. Tapos ito to 360 and 380. So konti lang. So sa akin dito, additional ko lang, ang nagpapangit lang para sa akin dito ito eh. So alam ko pwede itong ipatanggal once na bili nyo ng unit kasi ito talaga eh, sobra yun ang nagpapangit ng design. So yan. Okay, so ikutan ko pa bago ako tapusin yung vlog. So meron tong one variation para sa standard and meron ding one color variation sa SE. Friend, tama ba? Tag isang variation lang, no? Yun. Coming from the <laughs> sales ng ating Kawasaki Cavite. Okay, yun, so yan mga kamotmot. So sana wala na akong nakakaligtaan. So ilalagay ko yung full details ng each bike. Kasi sobrang fresh pa na ito. Kararating lang ngayon. Wala pang 3 hours. Okay, so ayan. So sana may nakuha tips and ideas sa bagong big bike ng Kawasaki. Yun, ang daming katanungan alam ko. So bakit naglabas sila ng 450? Ano bang gagawin sa ibang ano? So abangan na lang natin kung ano yung plano ng Kawasaki. So ayan, sa mga Kawasaki lover, ayan, inulit ko sa mga gusto puntahan, nandito lang yan sa showroom. Pero ngayon, Sold na yung dalawang bike. So isa na lang yun nandito. Ito na lang yung Eliminator na standard. Pero yung dalawa, so sold na yan. So pwede kayo magpa-reserve. Kontakin nyo lang yung number dyan sa baba. Okay mga kamotmot? So hanggang dito na lang yung aking vlog. So sana may nakuha kayong tips and ideas. So this is IronMon, see you on the road. Peace out!